Magandang araw! Linggo na naman mga kasambahay. At isang hapong puno ng kaalaman pang negosyo ang hatid namin sa inyo. Ako po si Jonathan Silvestre, ang inyong katuwang sa pag-asenso.
Ako naman po ang inyong Entrepinay, Tina Marasigan. Sabay-sabay po tayong matuto at ma-inspire sa ating success story ng ating Bidang Pinoy.
At mga negosyong mabenta sa lahat ang aming ituturo sa inyo mga kasambahay. At mga impormasyon na inyong kailangan sa pagsisimula ng isang negosyo.
Plus, ang serbisyo publikong aksyon ng ating Bidang Pinoy ngayon.
Dito lang sa naiibang livelihood program na Bida sa Negosyo,
At bida sa pag-asenso, Bidang Pinoy!
Bidang Pinoy!
Sa negosyo, maganda talaga na ang nagmamanage at nag-handle ay ang family members dahil nakikita dito ang cooperation ng bawat isa.
Tama nga, Tina. Yung iba nga dyan, di ba, sa isang pamilya, itinitrain na nila yung mga bata pa lang para na sa ganon, mas ma-handle nila ang tamang negosyo para sa pagdating ng kanilang pagmana sa negosyo ng kanilang pamilya. At di lang yon, nagiging maayos pa ang kanilang samahan bilang isang pamilya.
Kaya't inihahatid na namin sa inyo ang kwento ng ating Bidang Pinoy na maaari niyong maging inspirasyon.
At abangan din ang public service na ibibigay ng ating Bidang Pinoy!
Bidang Pinoy!
Mula sa pusong pagtulong sa kapwa, yan ang naging susi sa paglago at pag-asenso ng negosyo ng ating Bidang Pinoy ngayon.
Nung na, nalaman ko yung tema ng programa ninyo na kami ay pwede rin kami makatulong sa iba, naroroon na rin yung, ah, sabi namin, oo, maganda, maganda yung, yung style ng program nila. So, ano po, pwede na tayong sumali.
Hindi naging madali sa pamilya Purificacion ang pagsisimula ng kanilang negosyo.
May malaki kaming poultry dati. Uh, ang pinapakain ng tatay ko sa poultry ay yung sapal ng tokwa.
Naging mahirap ang kalagayan ng kanilang pamilya, ngunit hindi nagpakita ang kanilang Tatay Eli ng kawalan ng pag-asa para makaahon.
Mahirap. Nagkar- nagkaroon kami ng maraming utang sa mga pakain ng, ng baboy, sa mga feeds. Yun yung time na noon na natatandaan ko, parang mahirap ang buhay talaga that time. Siguro sa dami din ng mga gastos, sa mga expenses. Kaya uh, pabaksak, bumaksak din yung aming poultry dati.
Bumagsak man ang poultry business nila, isang panibagong pagkakataon sa negosyo ang dumating sa kanila. Ito ay ang tokwahan.
Baksak na nga yung negosyo ng poultry. Alam ko hindi nag-give up ang tatay ko eh. Talagang um, gusto niyang, gusto niyang bumangon, gusto niyang tumayo ulit. So, ang pagkakalam ko, sumosyo siya doon sa tokwahan. Pero mukhang hindi sila nagkasundo, nagkasundo nung kasosyo niya hanggang sa uh, kinuha ng tatay yung mga gamit nung pabrika at dito siya nag-start sa mismong bahay na namin nung time na yon. Pero mahirap pa rin dahil uh, natatandaan ko ang nanay ko ay kumukuha ng soya beans. Yung soya beans, yun yung ginagawang ano eh, yun yung ginagawang tokwa. Kumukuha ng soya beans. Halos araw-araw sa Divisoria, bumabiyahe sila pa isa-isa, dalawang balatong. Minsan ay umuutang siya, eh hindi pa siya nabibigyan. Ganong klaseng kahirap ng umpisa namin nung una. Yun yung kinukwento sa amin ng aming mga magulang. Kasi that time ay nag-aaral kami at hindi rin namin masyadong nakikita yung, yung pagtakbo ng negosyo.
nineteen eighty-two nang bumukod si Tatay Eli at nagtayo ng isang maliit na pabrika ng tokwahan at taho. Pero hindi naging biro ang dinanas nila sa kanilang pag-uumpisa ng tokwahan.
Ang nanay ko ay bumabiyahe pa ng, ng uh, balatong sa Divisoria, isa o dalawang balatong, halos hindi pa siya pautangin. Halos lumuha-luha pa siya. Bago pag-uwi niya, pag-uwi niya, hindi pa rin siya pinautang.
Sunod-sunod man ang mga problemang kanilang hinarap, hindi ito naging hadlang sa kanilang buhay at sa kanilang negosyo.
Nakita ko sa tatay ko yung pagpupursige niya na kahit anong mangyari sa negosyo, bumangon ka. Dahil hindi naman nagtatapos doon. Yun ang lagi niyang sinasabi sa amin. Kailangan lang yung sipag nga, yung tiyaga, tsaka ah, dapat siguro maging matapang ka na kahit bumaksak yung negosyo mo, Eh, maghanap ka ulit ng, ng way para ka, para ka umasenso.
Naging matibay ang taho at tokwahan ng pamilya Purificacion. Kasabay sa kanilang pag-asenso ang matibay na samahan maging sa kanilang mga empleyado.
Mga labing siyam na taon na ako dito sa Imus Taho Factory. Siguro mga seventy lang yung dinatnan kong tao dito, mga magtataho. Pero talagang merong kaming mga tindero na mula nung dinatnan ko na hanggang ngayon, nandito pa rin sila.
Ang munting pabrika ay hindi lang nakatulong sa kanila na umahon sa buhay, kundi maging sa kanilang mga kababayan.
Ang masasabi ko lang po sa pakikitungo nila sa mga trabahante ng mga Purificacion Family, ayos ang, ayos ang pakikisama nila hanggat sa ako'y tumagal dito, napaaral ko yung mga anak ko.
Dito na rin ako nung nagtapos yung isa ko, tapos ayan yung anak ko pang isa. Sana makatapos na rin. <laughs> Andito pa rin ako. Malaking bagay kasi talagang halos pag, siyempre walang trabaho yung kasama ko, yung asawa ko. Siyempre kahit papano may pangsalo.
Ang pagiging business-minded ng kanilang tatay Eli at ang pagkamatulungin ng kanilang nanay Yoli ang namana nilang magkakapatid. Kaya ang kanilang mga empleyado ay naging inspirasyon ng pamilya upang ipagpatuloy ang kanilang business.
Meron akong natandaan kasi nung, nung ano, yung nasira yung aming mga taho. Hindi nakalabas ang mga magtataho ng one day. Ako noon sa amin, niisip namin yung paano na yung mga papasok na cheque namin, paano na ma- ma- mapupunan. Pero ang nanay ko, ang inisip niya, paano na yung mga magtataho? Paano sila kakain ng one day? Wala silang, wala silang pagkain, wala silang pambili kasi hindi nga sila nakalabas. So siya yung may, may heart sa mga tao na siya yung, siya, yun yung nakuha namin na sa pagnenegosyo, hindi lang yung profit ang kailangan mong, uh, yung maging goal mo, kundi yung makatulong ka sa ibang tao. Yung makita mo rin na nai-improve yung buhay nila, katulad nga ng sabi ko sa'yo na meron kami mga magtataho na may mga sariling bahay na, nakabili na ng tricycle. Na at the same time, natutuwa din kami. Kasi yung, yung maliit naming pabrika ay nakatulong sa kanila, nakapagpatapos ng pag-aaral ng mga anak nila sa kolehiyo lalo na. So yung, yung pusong yon ng nanay ko, ang nakuha din namin sa ngayon na hindi lang pagnenegosyo o pagkita ng pera, kundi yung maging aim din namin ay yung makatulong din kami para sa iba.
Ang negosyong sinimulan ng kanilang mga magulang na ang puhunan ay hirap, pawis at pagsisikap ay pangangalagaan pa nila ng mabuti para sa darating na panahon, mas marami pa silang matutulungan.
Iba talaga pag ang pamilya talagang nagsama-sama sa isang hanap buhay. Number one, yung trust nandun. Kaya ako, mas piprepare ko rin. Ganun din ang gagawin ko siguro sa umpisa. Ikaw?
Oo naman, pero syempre, dapat always share your blessings.
Kaya Tina, abangan ang mga susunod na entrepreneurs. Dito lang yan sa Bidang Pinoy!
Bidang Pinoy!
Nag-iisip ba kayo ng mapagkakakitaan na negosyo? Mamaya ituturo namin sa inyo ang paggawa ng soya milk at paano ito gawing business. At ang mga basic information na kailangan sa pagsisimula ng negosyo. At kilalanin ang ating maswerteng Pinoy na bibigyan ng pangkabuhayan showcase ng ating Bidang Pinoy.